Nasa apat na raan pitumpu't limang mga pulis sa Rehiyong Bicol na may mga kamag-anak na kandidato sa paparating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa paparating na Oktubre trenta ang nire-assign sa iba't ibang Provincial Police Offices o P P Os. Ayon sa P N P Bicol, nag-umpisa ang bagong assignment na ngaabot sa limang daang mga kapulisan Setyembre otso hanggang Nobyembre siyete ngayong taon. Aniya ng nasabing opisina, ang nasabing reassignment ng mga nasabing pulis na may kamag-anak na kandidato ay isa na umanong standard practice ng organisasyon upang makaiwas di umano na maimpluwensyahan ang mga kapulisan ng mga politiko at maapektuhan ang proseso ng paparating na eleksyon. Siniguro naman ng P N P Bicol na mananatiling non-partisan ng kapulisan sa buong rehiyon. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Ilang aspiring candidates ng barangay and S K election mula sa bayan ng Datu Paglat, Maguindanao del Sur ang boluntaryong nagsalong ng loose firearms bilang pagpapakita umano ng suporta sa kampanya ng kapulisan at ang militar na maibsan ang paglaganap ng mga hindi lisensyadong baril sa probinsya ng Maguindanao del Sur. Sinuportahan din ito ng tatlo pang incumbent barangay chairman na nag-turnover din ng ilang loose firearms. Ang mga isnukong armas ay kinabibilangan ng isang unit ng R P G, isang uh, unit ng sniper M fourteen rifle, isang unit ng M seventy-nine grenade launcher, dalawang units ng nine millimeter Uzi submachine gun, dalawang units ng forty millimeter rifle grenade launcher na may kasamang dalawang pala at isang unit ng nine millimeter K G nine S M G. Sa impormasyon mula kay first Mechanized Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Jason Domingo, siyam na loose firearms na pawang mga high-powered kasama ng mga pala ang kanilang tinanggap sa isang simpleng seremonya sa munisipyo ng bayan ng Paglat, Maguindanao del Sur na dinaluhan nina first Mechanized Brigade Commander Brigadier General Andres Santos, Paglat Municipal Mayor by Raisa Langcuno, Paglat Municipal Police Station Personnel, Election Officer Marieta Ablano, mga incumbent barangay chairman at ng Municipal Council. Labis naman ang pasasalamat ni six I D and J T F Central Commander Major General Alex Rillera sa mga incumbent barangay officials at ang mga aspiring candidates ng S K B E twenty twenty-three sa Paglat Town na tumugon sa kampanyang ito ng pamahalaan, ganun din sa mga local officials na binibigyang pansin ang pag-abot ng minimithing kapayapaan sa pamayanan. Pinuri rin ni Rillera ang pamunuan ng Paglat Police Station at ang buong tropa at pamunuan ng first Mechanized Battalion. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, kusang loob na sumuko sa mga otoridad ang isang kasapi ng New People's Army sa Camp Major Dennis Molintas sa Bangao, Buguias, Benguet. Kinilalang nagbalik loob na si alias Mike, isang N P A in the barrio sa ilalim ng Komiteng Rehiyon Cagayan Valley, K R C B Fortunato Camos Command at residente sa Barangay Pugin, Conner, Apayao. Isinuko nito ang isang caliber forty-five Llama pistol na may deface serial number, isang magazine at limang bala. Nasa pangangalaga siya ngayon ng uh, Benguet First Provincial Mobile Force Company para sa kaukulang dokumentasyon at custodial debriefing. Samantala, patuloy na hinikayat ng uh, pamahalaan ang mga miyembro ng Communist Terrorist Group na talikuran ang armadong pakikibaka para makabalik sa normal at mapayapang pamumuhay kapiling ang kanilang mahal sa buhay. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.